Hello all, good afternoon. <laughs> So, magandang magandang tanghali sa ating lahat, lalo na sa aking mga ka-team. Hello po. <laughs> Kain tayo ng wafer. Sarap nito. Wafer. Hindi ako endorser nito. <laughs> Baka naman. <laughs> Sinashare ko lang na isa ito sa mga favorite kong snacks. Wafer. Maganda siya kasi ano, individual na siya na, individual packing. Ay, hindi pala siya individual. Ito siya, oh. Sa isang pack, so, bali may apat na pack siya. <clears throat> Hi guys. <laughs> Pag ganitong taglamig, ang sarap matulog. <laughs> Sarap magnap. <laughs> Pag busog na busog ka. <laughs> Sinampay ko. Sarap matulog. <laughs> Tapos ganito malamig ang panahon. Ay, naku, day. Ay, naku, jay. <laughs> Sakit ng kamay ko. Sugat siya. Sakit ang problema pag taglamig na, nagsusugat yung daliri ko. Nagda-dry kasi siya masyado. Tapos, siyempre, parang nababanat yung balat. Mabilis, mabilis, mabilis masugatan. Nababanat. <laughs> Makapal naman yung balat ko. Kaya lang yun. Ano siya? Ang sakit, oy. May hand cream naman ako. Kita niyo ba? Labo ng camera. Sira din kasi yung camera eh. Basag yung ano. Basag yung screen protector. Tapos ang back camera naman ito. Basag talaga yung camera. <laughs> Kaya front lang. Pero basag din yung ano, screen protector. Buti nga hindi basag yung camera sa front. Naprotektahan ng ano, screen protector.
Uminom ako ng kape. Kahit uminom ako ng kape, inaantok ako. <laughs> Busog na busog eh. Tapos kumain, inaantok na. Kaso, marami pang trabaho ang gagawin. <laughs> Ay, nako. Vacuum pa ako, tapos magmo-mop. Hugasin pa. Ako si Inday Luna. Ay, tamad kumilos pag malamig. Basta guys. <laughs> Hello. <laughs> Sa nanonood ngayon, maraming maraming salamat. Antok ako. Aray ko. Lamig. Binigyan ako ng kapitbahay ko ng ano, cassava cake, ang sarap. Ubos ko na. Tapos binigyan din niya ako ng 3-in-1 coffee ko. Ay, perfect na perfect sa ano, kape. Ubos. <laughs> Tapos ko lang kumain pero hindi ko mapigilan. Kinain ko din. Mainit pa yung cassava cake bagong gawa. Ang sarap. Salamat, Sis Nita. Ito, busog na busog si Inday Luna. Inaantok. <laughs> Tapos kumain. Katatapos ko lang kasi kumain ng tanghalian. Tapos merienda rin. <laughs> Merienda agad. Masarap kasi dahil mainit pa. Kaya kahit busog na busog ako sa kinain kong lunch, kinain ko pa din yung ano, cassava cake. Inaantok na ako. <laughs> Sobrang busog. Kailangan ko magtrabaho. Vacuum. <laughs> Kuha lang ako ng pang-primer ko. <laughs> Dito yung alaga ko eh. Sala. Nantok ako.
Linaw pa rin ang boses niya. At nasa sala siya, dinig na dinig dito sa kusina. So that means, yung boses ko dinig na dinig din sa labas, sa sala. Super busog ako, guys. Lamig na dito eh.
我個 second choice 同埋 first choice 都有 interview。
Pimples. Naantok ako.
我有朋友 second choice 同 first choice 已經有 interview 啦，係啊，first 就係 nursing 咯，我嗰個咯，
Naantok ako, Diyos ko. Thank you guys for watching. Bye! Inaantok ako talaga. Bilis ng oras. <laughs> Pag inaantay mo talaga yung oras, parang ang bagal. <laughs> Pero kung hayaan mo lang, bilis mga oras. Pa ako eh. 6 minutes pa. <laughs> Sakit sa ulo. Sakit sa ulo pag inaantok. Tapos pinipigilan ang sarili na huwag matulog. Palubat na rin yung battery ko. <laughs> Ay, nako guys. Lamig. Malamig ang panahon.
Ay, naku, Diyos ko. Lamig ah. Ay, naku, Diyos ko. Lamig ah. Tagal. <laughs> Meron ko ng, ala, bastos. Excuse me po. <laughs> Mahangin. <laughs> Yung sakit ng tiyan ko kanina eh. Sabi na eh. Daming hangin. Narinig niyo ba? <laughs> Narinig niyo ba yun? Nag-fart ako. Hi guys. Additional video sa aking pag-upload. <laughs> Kulang pa rin. Ay, naku. Kulang ako ng time. <laughs> Walang mai-content. <laughs> Mukha na lang na mataba. <laughs> Sakit ng dila ko, may singaw. Kainis. Hindi kasi naliligo. <laughs> Hindi nagkakasingaw. <laughs> Tatlong beses lang maligo sa isang linggo. <laughs> Kakakahiya. <laughs> Dugyot. <laughs> Palit lang ng palit <laughs> ng underwear. <laughs> Lamig kasi. <laughs> Pakialam ko. <laughs> Kulang pa kasi ako ng 2 minuto. <laughs> Bye guys. Thank you for watching. Bye.